Nanindigan ang Malacañang na seryoso si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na panagutin ang mga nasa likod ng palpak na flood control projects. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Kung seryoso si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa malawakang imbestigasyon sa maanomalyang flood control project, sabi ni Vice President Sara Duterte, tukoy agad ang mga salarin at tapos ang imbestigasyon sa loob lang ng isang araw. Pero giit ng Malacañang kay Duterte, hindi ito tokhang.
Isang araw lang matatapos ng imbestigasyon? That is absolutely preposterous. Ang Pangulong Marcos Jr., hindi po siya nagsasagawa ng imbestigasyon ala tokhang way. Nirerespeto ng Pangulo ang due process, nirerespeto ng Pangulo ang human rights. So kaya po dumadaan ang lahat sa proseso.
Payo ni Palace Press Officer Claire Castro kay VP Duterte, sana tinulungan ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na resolbahin ang mga isyu sa katiwalian noon.
Kung isang araw lang po dapat ito na imbestigahan, sana po ay ito ay kanyang nasuggest noon sa kanyang ama dahil mismo ang dating Pangulong Duterte ay umamin na maraming ghost projects rampant noon. This is November 2020. Dahil sa pag-iimbestiga na ito, naisiwalat din at napatunayan ni Secretary Bato de la Rosa na ang mga Discaya ay 2016 pa pala namamayagpag para sa flood control projects. Yung nirereklamo ni Mayor Magalong na rock netting ay 2018 pa pala ito proyekto. At yung nireklamo kay Pangulo na binisita sa Bulacan ay 2021 pa pala ito nagawa.
Nanindigan ng palasyo, seryoso si Pangulong Marcos na panagutin ang mga nasa likod ng palpak at guni-guning proyekto kontra baha. Kahit pa masagasaan ang miyembro ng administrasyon. Kamakailan lamang, pinalitan ni Pangulong Marcos ang pinuno ng Department of Public Works and Highways. Ipinag-utos ang courtesy resignation sa mga kawani ng DPWH.
Na mapanagot ang sinumang sangkot sa mga nasabing proyekto.
Balasahan sa Philippine Contractors Accreditation Board. Kinansela na rin ang lisensya ng mga kumpanyang hawak ni Sara Discaya na sinasabing sangkot sa katiwalian.
Splice the video that.
Isinailalim na rin sa preventive suspension ang mga district engineer at mga nasa likod ng mga kahina-hinalang flood control projects.
Wala pa pong pangulo sa history na gumawa ng ganitong malawakang pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects. Kahit natamaan ang kanyang administrasyon, matapang ang Pangulong Marcos Jr. na ito ay paimbestigahan.
Pinare-review na rin ng presidente ang panukalang budget ng DPWH para sa susunod na taon. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.